Lalo pang nagiging interesting po ito sapagkat itong Utah Jazz ay hindi pa binuy out ang kontrata nitong si Kevin Love, considering na malapit naman sa buyout o waive ang sasapitin nitong si Kevin Love sa kanila. Naging parte nga lang ho ng isang trade itong si Kevin Love in which walang interest itong Utah Jazz na siya'y palaruin sa kanila. Ayon naman kay Kevin Love, mga idol, ay nais niya pa rin maglaro sa isang big marquee team. Hindi naman siya nabibigyan ng mas mataas na minuto pero kahit papano ay nakikitaan siya ng leadership bilang isang veterano at makakatulong sa mga young core ng isang kupunan. Isang player na maaasahan mo galing sa bangko. Meron ding tira sa 3-point line kung sakaling kinakailangang tumira siya sa mga clutch moments. Los Angeles Lakers, Golden State Warriors, New York Knicks, Boston Celtics, kabilang yan sa mga big teams sa ngayon. Pero ang Celtics, marami na silang kinuha kaya off limits itong si Kevin Love dyan. Totally nasa Lakers lang po o sa Golden State Warriors ang posibleng bagsakan nitong si Kevin Love. As of now ay marami pa rin po ang naghihintay kung kailan ba siya i-waive o i-buy out ng Utah Jazz. Nakakaalarma naman itong kumakalat ngayon ng balita patungkol kay Deandre Ayton at sa isang babaeng kanyang iniwan daw. Actually mga idol, ito iniwan ng kanyang mga security. Ayon pa sa babae ay kanyang isiniwalat na siya'y iniwan daw ng security ni Deandre Ayton sapagkat ayaw niyang magpabembang kay Ayton. Yan mga idol ang sinabi ng babaeng ito at ito po ang mga larawan. Seryosong usapin po ito mga idol at ang babae lang po ang nakakaalam kung ito'y totoo o hindi. Gayunpaman ay wala tayong karapatan na sabihin ito na totoo o hindi totoo. Tanging si Ayton lamang at ang babaeng ito ang nakakaalam sa pangyayaring ito. Pwede namang gumagawa lang ng istorya itong Chika Babes nito mga idol para siraan lamang si Deandre Ayton. Mabibili mo na ang bahay ni Kevin Durant sa Oklahoma sa presyong $35 lamang. Tama po ang inyong narinig. Inilista mismo. Ngayon ang kasalukuyang may-ari ay inilista ang bahay ni KD noon sa presyong $35 lamang bilang isang tribute sa kanya at sa kanyang jersey na number 35. Noon, binili ito ni Kevin Durant sa presyong $1.1 million. Pero nang siya'y lumipat sa Golden State Warriors ay kinailangan niyang ibenta ito at nabili ito sa presyong $700,000. Pero ngayon mga idol, may catch po ito sapagkat ang kanilang inilista na $35 ay starting price lang po sa bidding. Sa madaling salita ay pwede mo pa rin namang makuha ang bahay ni KD sa presyong $35.
Yun ay kung wala nang magbibid na ibang tao. Totally, ang layunin ito ay magbigay pugay nga sa jersey number ni Kevin Durant at maliban dyan ay mabibigyan po ng pagkakataon ang anumang tao o sibilyan na mabili itong bahay ni Kevin Durant sa murang halaga lamang.